Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ah, isa sa pinaka ano no, popular na ano no na na prinsipyo ng ano no ng Stoicism ay yung tinatawag na endurance, no. At dito nagkakaroon ng ano no ng mga pag ng, ng kalituhan, no, kung ano ba yung endurance na tinutukoy, no. Ah, kasi ah, palagi, no, pag sinabing stoic, no, ang inaakala ng iba ay ah, dapat i-endure mo lahat, tapos ah, ah, isusuppress mo yung emotion mo. Ah, hin- actually hindi totoo 'yon, no. Hindi ano, hin- hindi itinuturo ng na ah, sa Stoicism ang pag-suppress ng emotion. Ah, ang emotion ay mahirap kontrolin. At in fact, isa sa pinaka ano no, pinaka iniiwasan na ituro ng mga Stoics ay yung salitang control, yung pagkontrol sa sa ibang bagay maliban sa sarili, no. At ah, tinuturing na ang ating emotion ay hindi ano, hindi bahagi ng ating sarili. Kahit ng katawan natin ay hindi natin tinutukoy na sarili. Ah, ito ay ano, ito ay katawang lupa lang natin or damit lang natin at kasama na diyan ang emotion. Ang tinutukoy ng mga Stoics na salitang sarili ay yung kaisipan natin o yung tinatawag na soul sa termino ng mga ng mga Greek philosophers noon. So, ibig sabihin, ang pwede natin kontrolin yung isipan natin at yung katawan natin, kasama ang emotion, hindi natin talaga kinokontrol. Therefore, hindi natin sinusuppress or ah, hindi natin ano, hindi natin ini-endure. Ah, yung endurance ay nagiging resulta lang ng tamang mindset. At yung ano no, yung sinasabing ah, free ka sa anumang passion or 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 ah, emotional control, hindi ito dahil sa suppression, kundi dahil ito sa tamang mindset. So isang halimbawa rito na bakit hindi ka nagagalit, no? Kung halimbawa natutunan mo yung stoicism, bakit hindi ka nagagalit? Hindi dahil pinipigilan mong magalit, no? Kung hindi, bago pa, bago ka pa magalit sa isang bagay, alam mo na na dapat, hindi ka pala dapat magagalit. Handa ka na, naka-mindset ka na. So halimbawa, no, ah, pumunta ka sa isang labanan, di ba? Isipin mo, wag mo, wag kang mag-expect na mananalo ka.
Huwag kang ano, mag-expect na malinis yung, yung laban. Expect mo laro-laro ka lang. Huwag kang mag-expect na dapat eh, ma- dapat na manalo ka, no? Basta ang gawin mong mindset eh, maglaro ka lang, no? Enjoyin mo ng laro. Ngayon, pag natalo ka doon, or dinaya ka doon, magagalit ka ba o hindi? Hindi ka magagalit dahil hinanda mo na yung isipan mo sa ganong, ano, ganong sitwasyon. Pero kung ang mindset mo ay dapat doon, uh, pag nandoon ako, papakita ko sa kanila kung gaano ko kagaling na mananalo ko at ganito, ganyan. So ngayon, kahit hindi ka dinaya, kung natalo ka, sasabihin mo dinaya ka, magagalit ka dahil natalo ka. So ganon, di ba? So yun ang lalabas, magagalit ka at hindi mo mapipigilan yung galit mo. So ganon din yon. Ngayon, bakit yung sinasabi na, na hindi na dapat natin kontrolin yung emotion? Kasi ang emotion natin ay uh, uh, paraan yan or, or tools yan para bumalanse tayo uh, upang ano, no, upang uh, uh, manatili tayo sa tama. So halimbawa, no, bakit tayo kailangan, bakit hindi pwedeng hindi tayo nagagalit? Kasi hindi pwedeng hindi na tayo nagagalit dahil kung hindi tayo nagagalit, hindi tayo magagalit sa kasamaan. At kung hindi tayo magagalit sa kasamaan, magiging ano tayo? Magiging uh, absolutely kind tayo. Kahit sa masasama, kind tayo. Magiging mabait tayo at matulungin sa mga nagnanakaw. Magiging mabait tayo at matulungin at hindi nagagalit doon sa mga umaabuso, sa mga pumapatay, sa mga uh, uh, nagbabiolate ng mga human rights. Hindi pwedeng hindi tayo nagagalit, no? So, uh, pero may lugar yung galit. Kaya nga dapat kinokontrol at mina, uh, I mean, kaya nga dapat minamanage, no? So, kaya yung salitang anger management, doon tayo papasok, no? At uh, minamanage natin yon, yung anger natin, hindi sa oras nung nagagalit tayo, kung hindi bago. It means preventive. So, yung endurance na sinasabi, nagiging malakas tayo dahil sa mindset natin. Hindi natin ini-endure yung, yung bagay for endurance sake. So, so halimbawa, no, ah, uh, uh, nasa isang, sa, nasa isang sitwasyon ka na napaka uncomfortable sa iyo, di ba? Pero kung ang mindset mo ay talagang uh, para sa iyo uncomfortable yon, hindi mo talaga mai-endure yon. No? Pero kung bago pa mangyayari yung sitwasyon na yon, ini, hinanda mo na yung sarili mo or tinraining mo yung sarili mo para pagdating ng mga nung, nung sitwasyon na yon ay handa ka, mae-endure mo yon. Walang pinagkaiba yan sa pagpa-practice, di ba? So, halimbawa, nagbo-boxing ka, di ba? So, hindi pwedeng uh, sa, sa in, wala kang ka-practice-practice, tapos lalaban ka sa boxing, tapos ngayon, i-endure mo yung suntok sa'yo.
Eh malamang matutulog ka pagka isang suntok lang. Hindi mo ka. Pero kung ikaw, bago ka lumaban ng, ng, ng boxing, uh, pinapractice ka na kung paano ka suntukin sa mukha o sa, sa tiyan, pinalalakas mo yung tiyan mo, sinasanay ka na sumangga ng mga suntok, uh, doon, pagdating ng laban, mai-endure mo yung mga bagay na yun. Yun yung, yung ibig sabihin ng endurance ng ano no, ng mga Stoics. Preventive tayo at hindi therapeutic, no. Uh, palagi tuwing ano tayo, tuwing sasabak tayo sa laban, uh, hindi pwedeng hindi tayo handa. At ang paghahanda para sumabak sa anumang laban ay yung kahandaan ng isipan. Dahil yung isipan natin ang kadalasang mas mm, ano, malakas magbigay ng sakit kaysa sa sa katawan natin. So, ang sakit ng katawan natin, pantay-pantay lang yan, no? Pare-pareho lang yan, hindi nagbabago yan. Kurutin ka sa gabi, kurutin ka sa, sa umaga, o kung sino man ang kumurot sa'yo, iisang sakit niyan. Pero ang isipan, kapag intense or mali yung mindset mo, napakasaklap. At uh, ang, ang mga bagay na hindi mo ma-endure, ito ay kagagawan din ng isipan mo. Pero kung kung madali mong nai-endure ito at, mad, at napakalakas mo at matatag ka sa anumang mga sitwasyon, ibig sabihin, uh, may, may ano ka, may malusog na kaisipan at mindset ka. At yun yung tinutukoy ng mga Stoics na ano no, na uh, na endurance, no. So ngayon, uh, wag uh, hindi tayo nagtuturo ng endurance for endurance sake. Hindi natin pwede i-endure yung pang-aabuso ng iba. Hindi natin pwede i-endure yung ano, yung ginagawang kamalian ng iba. Kasi dapat nandiyan pa rin yung ano natin, nandiyan pa rin yung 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 uh, empathy natin sa tao. Uh, nandiyan pa rin yung ano, yung uh, ang tawag dito, uh, uh, respeto rin natin sa sarili. So ibig sabihin, uh, may hangganan din ang pagkapasensya. Uh, kahit na ano no, kahit na magpakababa tayo, kawawain tayo, pero may hangganan. Meron din tayong respeto sa sarili, di ba? Gaya ng pagrespeto natin sa iba. So, may mga oras na kailangan mong ano, kailangan mong uh, tumindig at tapusin yung endurance, uh, or hindi or hindi i-endure yung ginagawang kamalian sa iyo. At ganoon din, uh, tapusin yung pag-i-endure sa ginagawang kamalian ng iba. So, wag tayong magbulag-bulagan. So, hindi ano, hindi tayo uh, pwedeng nag-i-endure all the time. So, ang endurance na sinasabi natin dito ay yung lakas ng pagkatao para harapin ang mga bagay-bagay na hindi natin inaasahan. Para maging resilient tayo sa oras ng pangangailangan. Ito po si Mike Anyayahan. Hanggang sa susunod na episode, may the force be with you.